Pullover, medyas, konforme, bado, pullover, jogging pants, pantalon, di ba? Kalkalpas na po ti dryer ko, kabado mi. Tani, winter ditoy Paris gamin, ket narigatan ti pamaga. Ta winter garudan, nakuyem kasi ay. Kaso nga, impa-dryer ko, kalkalpas na. Maganan. So nga, taramid ti tata, agkupinag. Kastoy ti biag ditoy Paris, mga kaparisian. Sika ti aglaba, sika ti agtupin pay. Biag ti abroad nga kunada, mga kaparisian. Dre. Santo malpas ti pinagtutupay, nagtuto. Ulit pa yata. Nagtutupay, kua tayo. Ginagana. Agluto tayo ti pangrabian, mga kaparisian. Ta, mga kaparisian, nagtutupay. <laughs> Biag ti abroad. Kapinong matata no napintas, mga kaparisian. Para maganda yung kwan niya. Yung plaster niya. Kasi kahit hindi mo na plansahin na ito. Kasi nakuha naman. Winter naman, hindi na makikita. Pang-uneg naman. Pang-uneg, yan, ganyan lang, mga kaparisian. Pullover, medyas, konforme, bado, pullover, jogging pants, pantalon, di ba? Yan. Sila. Dapat dito sa Paris, marunong kang magplansa. Iya ako, wala na. Graduate. Graduate na po ako sa pamamalansya. Kaya doon na lang tayo sa opisina. Yan lang. Siya. Tapos sabayan mo ng kilos. Ang diskarte. Pag part-timer ka, bilisan mo ang kilos. Ano? Diba? Ano lang. Oh, yan, terno. At saka ito ay magterno. Yan, oh. Yan na.
Diba? So, kupinin ko muna to, mga kaparisyan. Okay? Okay! Shit, masakit. Tabog pa jila. Tabog. Ayos. <laughs> Mamula ta pinitida na, mga kaparisyan. Ano? Yan. Ganyan mo kasi may kadwa-kadwa yan. May terno-terno. Wala, wala kuryente. So, atin na, mga kaparisyan, nakopin na. Nakopin ko, no, ano mala ti kopin nga? Basit met lang ni, ata met lang ni. Oh. So, nga ngarud, patingga natin la di vlog tayo. Merci beaucoup, nalpasen!